Presyo ng karne ng baboy tumaas pa ng twenty pesos per kilo sa Baclaran Market. Tapos ng Semana Santa. Alamin natin kung bakit mula kay Giselle Ricafort, R H fifteen. Giselle, good morning.
Good morning, Kuyang Angel. Pero hindi good morning doon sa mga nagbabudget na pamilya dahil tumaas pa nga ng twenty pesos yung kada kilo ng presyo ng karne ng baboy at lalong nalayo yan doon sa M S R P ng Agriculture Department dito sa Baclaran Market. Ang liempo, four hundred fifty kada kilo mula four hundred thirty pesos ba, uh, kada kilo bago magmahal na araw. Ang pigi at kasing naman, apat na daan ang kada kilo ngayon mula three hundred eighty pesos kada kilo, habang parehas naman na tatlong daan ang kada kilo ng buto-buto at pata dito sa pamilihan. Ang katwiran ng mga retailer, nagmahal daw ng sampung piso kada kilo ang kuha nila sa kanilang mga supplier kaya wala silang magawa ngayon sa retail. Ang whole chicken naman tumaas din ng sampung piso ang kada kilo, two hundred twenty pesos na yan ngayon mula two hundred ten pesos kada kilo. Ang hita, petso at pakpak pare-parehas naman na two hundred twenty pesos kada kilo ngayon. Sa isda naman, bumaba na yung presyo ng galunggong na two hundred forty pesos kada kilo mula two hundred sixty hanggang two hundred eighty pesos noong mahal na araw. Ang yellow green, three hundred forty kada kilo mula three hundred sixty hanggang three hundred seventy kada kilo. Ang dalagang bukid naman nagmahal ngayon ng twenty pesos, three hundred twenty pesos na yan mula sa dating tatlong daan. Nakapako naman ang presyo ng pampano sa four hundred forty kada kilo, tilapia one hundred sixty kada kilo, habang yung bangus dalawang daan hanggang two hundred forty pesos kada kilo. Ang salmonete three hundred kada kilo ngayon, habang yung paborito mo naman na anchovies, Kuyang Angel, dalawang daan yung kada kilo ng sariwa niyan, habang mas mahal naman ang sampung piso. Dito sa pamilihan yung, uh, yung, yung tuyo, yung, uh, oh, yung dried na sili.
Tiyo, yung sinaha, oh, yung sinasama natin sa Sampurado.
Ah, oh, yung sinasama sa champurado, sixty pesos yung isang balot dito, sampung piso na mas mahal kumpara naman sa sampung piso doon sa ilang pamilihan, Kuyang Angel. Yung pusit naman, three hundred eighty ngayon hanggang four hundred ang kada kilo dito sa pamilihan. Sa gulay, nakasteady naman sa one hundred eighty pesos yung kada kilo yung bawang, pagamat nananatili pa rin yan na mahal. Ang kamatis, tumaas pa sa singkwenta kada kilo mula sa trenta noong Semana Santa. Ang repolyo, one hundred fifty kada kilo, labanos naman one hundred fifty kada kilo ngayon mula sa dating isang daan. Nagmahal din sa one hundred twenty pesos ang kada kilo ng talong mula sa ninety pesos kada kilo. Ang carrots, one hundred twenty kada kilo mula one hundred ten kada kilo. Baguio beans, sampung piso ang iminahal, one hundred fifty pesos na ang kada kilo ngayon. Habang ang patatas, one hundred twenty kada kilo, sayote, sesenta kada kilo. Habang ang bell pepper, one hundred fifty kada kilo ngayon mula sa dating one hundred twenty pesos lamang. Ang sabi ng mga nagkausap nating retailer, Kuyang Angel, kung bakit mahal yung ibang klase ng gulay, eh wala pa raw kasing uh, biyahe yung uh, karamihan sa mga supplier o yung mga nagdadala sa kanila ng uh, gulay matapos nga yung uh, paggunita sa Semana Santa.
Ganun?
Ito si Giselle Rick, oo, ganyan, ganun yung sinasabi niya.
Lanta na yung mga nandyan.
Ha? Lan- lanta na.
Eh, eh, ewan ko kung saan nila na, ewan ko kung saan nila nakuha. <laughs> Baka, ito yata yung mga ano nila, Kuyang Angel, baka ito yung mga natira nila noong uh, mga delivery bago pa mga magbakasyon.
Oh. Mm.
Ayun, mukhang ganon yung lumalabas.
I see, oo.
Eh, antayin natin kapag nag-resume na yung uh, operations ng mga supplier nila, kung bababa ba yung presyo o mananatili na ganito yung uh, mahal na presyo ng ilang gulay. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle.